Year two thousand, makalipas ang four years, nanawagan si Congressman Robert Barbers na ipasarado ang POGO dahil sa dami ng krimen na dulot nito, pero hindi ito pinakinggan ng administrasyon ni Duterte. Ayon kay Secretary Salvador Panelo, Duterte won't suspend or stop its operations. He received a report from PAGCOR saying the operation is okay. F Y I, twenty nineteen, tuluyan nagdesisyon ang bansang Cambodia na isarado at paalisin ang POGO sa kanilang bansa dahil mas hangad nila ang kapayapaan kaysa sa pera dahil ang kapalit naman nito ay pagkawala ng mga krimen na sangkot ang POGO sa kanilang bayan. Sa krimen na dinulot ng POGO sa Cambodia ay krimen din ang dulot nito sa ating bansa. Kung ang Cambodia ay pinalis ang POGO kapalit ng kapayapaan, tayo ay nananatiling pugad ng mga krimen sangkot ang POGO. Ngayon at si Presidente Marcos na ang namumuno, nananawagan pa din ng ilang lawmakers na isarado na ang POGO para sa ikatatahimik ng bansa. Pakinabang ba o perwisyo ang POGO? Click mo yung link sa description para sa part five.